Ng ah, Guardian Magic Group. Ah, ito nga ay si Mister Antonio. Ah, uh, excuse me po. Ah, ah, baka batiin muna natin ang ating ah, guest na si Antonio.
Ano kaya, Pastor ito, pabatiin mo muna. At mamaya, meron pa tayo isang bisita.
Ito po yung Supremo ng ah, Guardian. Oh, kasama, kapatid, ah, ito ay na ah, bumati ka na sa iyong mga fans at yung mga iyong mga kasama dyan sa Guardian, mga kapatiran.
Kasamahan, kapatiran.
Sige, batiin mo po.
Bago po ang lahat.
Ano nangyari kahapon? Na-interview kayo?
Magandang umaga po, Atty.
Tingnan ko.
Ah, ako po ay isang supremo po ng Guardian.
Salita lang kayo. Bumati ka.
Kasal, ka, kasalukuyan po namin hinahawakan ang buong grupo ng Guardian, Magic Group, Guardian po.
Sino hawak niyo? Hindi hawak niyo.
Ah, eh, dati po kasi namatay na po ang mga dati namin kasamahang Supremo, dalawa po. Apat po kami Supremo. Ang dati po namin Supremo, si Eduardo Patino, at saka ang pangalawa si ah, si Dumlao. Tapos pangatlo po ako na Supremo, si Antonio Pabustan.
Hindi, batiin mo muna.
Ang pangapat po, si Serafin Sebastian. Ngayon po, gusto ko po sana malaman, Atty, na ayusin ang buong Guardian para mapabuti at makatulong po sa taong bayan na, na nawala po ng saysay dahil po sa pagkamatay at pagkapatay po ng grupo po namin. Ngayon, inaayos ko po para masabi po sa inyo, masama na tinatawagan ko po lahat ng taga Bulacan sa San Ildefonso, Bulacan, dito pa dito po sa Santa Maria, at dito lang po sa Maynila, sa Bamban, Bamban Santa Cruz, at sa Quiapo po, tinatawagan ko po sa Bamban si Romao, sana buhayin po natin muli ang Guardian. At dito po sa Pook ng Quezon City, dito po sa Bagbag, ako po ay dyan nakatira. Kaya tinatawagan ko po lahat ng Guardian, kung maaari, ayusin na po natin para isang grupo tayong lahat, para magkaisa. Yan lamang po, Attorney, ang gusto ko malaman at mabatid sa kanila para mabuo at maayos po ang lugar na ito. Maraming maraming salamat po.